Hmm? Kada mo ito nga iyong ihawan, amo ano ito? Ano ngaran ito dito? Ito lang ginlulutuan niyo.
Sugangan.
Mm, damo man sugangan niyo. Mm. Magkakainan kasi tayo. Ay, uuwi na kami sa ano. Hindi uuwi pala. Babalik kami ng ano, Cavite. Hay, nahikuan. Joseph. Nag-inom? Ay, nalimtan ko iya kwarta lugod.
Hatag ka iya.
Mm.
Kay ikuan ito kan nito, hindi papahatag ko barayad kanina, bay maghatag kanina.
Mm. Pero ito nga kuan usala.
Oo.
An usalaan kuan? An ano't usala dida?
Pareho.
Ha?
Kay.
Dua ay kuan kanton ay ton ano ton. Ito, oo.
Good.
O kaya kanton.
Ito.
Ha?
Sino?
Oh, tigluti ala iton de.
Hmm?
Muti ala. Ang kanton nalat idugang day. Kapag dugangan mo pa man naton yan na. Pagbubutangan.
Ton?
Oo, guti ay iton.
Sun?
Sige la.
Kato.
Bahala sige daw pagbutang daw. Ubusan na la iton.
Ha?
Ubusan na la iton.
Idugang laki sabaw. Kulang na.
Hmm, pahabol lang kasi no. Ba, do rin tuyo.
Ano Mm.
Tuyo.
Hindi ko bakit
May ano?
Subak.
Ano adi?
Ano?
Ah. Mantika day. Ay, dugang eh. Pati tuyo dugang eh. Mantika day para ano, makintab. Oh, may mantika ka dyan? Tuyo.
Kuan, may na. Ano itong ngaran? Ano ito? Ha? Pepper. Mm. Ano pa? Oh, pwede din yan na pagluto lugod. Kaya dito mapuok. Meron na tayong pansit. Meron na tayong inihaw na lempo. Dito tayo magkain sa labas, day, ha?
Luto ng sinigang.
Ah! Talaga lang, ha? Pero nangatulog, nakatulog din ako. Andito yung ano namin. Bakit naman itong maliit lang ano, ah, apoy? Ah, so, okay lang yan. Hi, Marvin! Pakilala di di Marvin. Atatima. Yan, ako. Tapos, mag-ano hin tuyo. Una ko to nga magi-start pala kamo yan na pagluto.
Ayan, mga sir man yan. Ano din eh. Yan ang makikita kuan.
Hmm. Ambot kun naghawot dok di budi buwas ak dadadun.
Oo, dara kan hawot.
Mm.
Kanila.
Oo.
Sige.
Ha? Papaliton ko.
Kay may kuan ako buwas, aga pa kami malakat.
Anong oras ka malakat?
Mga kuan, alas singko ko malatag sa lamisa.
Alas singko. No, kahit kunti lang.
Sige, buwas kita ang
Mm, kahit kunti lang. Gusto ko maano, gusto ko pako. Kahit diri damo, budoy, kahit diri damo. Hmm, magdadara ko kahit kunti lang, ma isang kainan lang ba nga normal lang na pagkain.
Matanda lang sus.
Itong malansa la, budoy. Ayun, ano ba itong malansa lang? Dito. Malansa ito. Day, pag meron ka mo mga sobra-sobra nga semento ha, ay lugtong din niya. Tapos butang igyapin sugad hinin. Damo ah. Para ano, bakit di di mabusag? Ha? Patilawa daw, day. Oh, di ba? Sakto lang itong ti ito niya na.
Mapid na mo. Kay malay mo may magkuan, bring home. Pati na wala day. Dito, ibutang. Dito man. Alas singko na ano. Magro kita nga, pero wala pa man libin. Ah, bayan gabi na hiyat, tara na latihan. Ay. Pag ino, kaya hiya para hiya maano makaluto. Ano ba ito ng araw na pagkaluto? <laughs> Maganda ini pala hiya din. Kay may ada patungan. Ay. Hmm. Parang matabang. Ewan ko lang. Ewan ko lang. Tingnan natin. Patilawa hi Marvin. Day. Kaya mo man ito. Tagi yung pinggan. Day, tilaw ka mo, day.
Hmm.
Ano tiya nga oras makan, he?
Tanong mo, ate, kung sila ko mga mga tanong mo kung
Mm.
kung sila may pansit pa.
Mm, sige, pansit.
Mahilig ito ng pansit.
Mm. Ooh, masarap ito na pansit.
Ito na lang mag-usap. Sabi kanina ng wallet niya. Ang wallet ko.
Hain man.
Sabi ko dun sa upuan, natutulog na ng mga bata. Ewan ko. Ayun na ito.
Mm.